Hi mga lalabs! Welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Of course, huwag niyo kalimutan tapusin ang video na ito. This is only a simple mini vlog. Charet! So, ito na nga. <laughs> Oh, machika. So, ito na nga ang chismis. Joke lang. <laughs> So, uh, today kasi is Easter Sunday. So, bef- uh, kami ay a-attend ng um, Easter Sunday Mass sa Kat- uh, Antipolo Cathedral. So, uh, before we proceed that, uh, meron kaming dinaanan na gasoline, gasoline um, store, which is the Unioil. So, kasi, um, this March kasi, uh, March, I think March twenty-three, um, nagpa-member ako ng S N R membership shopping. So, one of the perks as a member is magkaroon ka ng discounted price kapag na-purchase ka ng um, gasoline uh, sa Unioil. So, since uh, paubos na, taghihingalo na yung gas namin, <laughs> uh, dumaan kami sa Unioil, nagpagas kami worth uh, one thousand pesos. So, um, as a member of S N R, meron kaming um, na-receive na worth, ay ito, worth forty-eight pesos and twenty-four cents na discounted price. So, yun. So, may total na kami at least, um, total member savings is seventy-two thousand, ah, seventy-two thousand, <laughs> seventy-two pesos and forty-seven cents. So, yun yung aming um, natipid, no? So, malaking bagay din, no? Kasi ang membership fee kasi ng S N R is um, seven hundred pesos. Hindi siya consumable. Like, um, ibibili mo yung worth seven hundred ng grocery items. No. Ito na yung ticket. Uh, yung, yung perks as a member, yung mga discounted price, yung mga buy one take one, when you get, you, when you buy six, you, you will get uh, one, uh, one free, ganun. Mga, mga ganun, kaya buy one take two, something like that. Yung mga perks sa S N R pa ng grocery. Sulit din naman kasi uh, bulk order kasi sometimes yung uh, napre-purchase ko, pack of five, pack of seven. So, malaki din yung matitipid. So, yung seven hundred is parang nakukonsumo na din. Um, hindi man literal, pero mararamdaman mo when you, ano, diba, nagko-compute ka ng mga pinamili mo versus kapag dito ka bumili, or something like that. So, Ayun lang, i-share ko lang din sa inyo. Kasi it's ano, seven hundred pesos, so mabigat or malaki pa rin talaga. So, yun lang. Pero sulit din naman kasi may mga perks din at makakatulong, di ba? <laughs> Para hindi mabigat. Ayan. Oh, papa. Baka may mang bash dyan. Ako to ah. <laughs> Ayan, proof lang. Ay, kita yung pangalan ko. Charet! Ayan, this is my last name. And, ayan, ayan oh. Oh, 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 hindi wanted ah. <laughs> Charet. So, yun lang. And then, nagulat din kami kasi Easter Sunday. So, may paganto si Unioil. O, diba? Tapos, ayan, ayan. Uh, ano daw to? Ito, medyo nag, nag-crack na yung egg. <laughs> Ito ay white chocolate na may lamang twenty-four pieces. So, sin alam niyo na kung sinong kakain nito. Pero, total, nandito din naman ako sa video to. Ay, bubuksan ko na. So, salamat pala, Unioil. Ayan. Ayan. Have an extra sweet Easter Sunday. O, taray, may pa-sweet ganun. Tikman na natin. Total, nandito naman na tayo sa video to. Ayan. Guys, tapusin niyo yung video kahit eme lang to. Ayan. Oh. Mm. Egg yarn. Pwede pa tong ano, laruan. <laughs> Ayan. Tikman na natin. Oh, from Sweet Blooms ang sponsor ng Unioil. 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 Unioil <laughs> talaga. Ayan. At saka nga pala guys, one year lang to. One year lang ang, ano tawag dito, ang membership na to. So, renewable naman siya every year. Uh, mas swerte kayo pag na, meron tayong uh, fifty percent na membership or renewal. Ganun. Abang-abang tayo, diba? So, uh, dun sa kulay green kasi na isa, yung uh, parang katandem ni S N R, yung color green. <laughs> Start with letter L, bago kasi tayo mag-promote something. Um, sometimes may fifty percent talaga sila. Ngayon, hanggang thirty-one, I don't know ano yung promo, uh, March thirty-one yung promo nila. But I don't know kung sa April, kung ano yung magiging promo nila. So, ayun lang. So, tikman na natin to. Tingnan nga natin kung masarap. <laughs> Talagang tinikman ko na sa harap niya, diba? Uy, white chocolate nga.
Mmm, sarap. Gusto mo? Like mo muna tong video. Charet! <laughs> Ayun lang. Salamat guys sa support nyo sa pag-watch ng video na to. Simple lang to pero rock. <laughs> Ay, joke lang. Um, um, makaka-help to if you want. Kung lagi kayong guma um, nagagas, diba? Kung may sasakyan kayo or motor, ayan, magagamit niyo yung perks ng S and R. Try niyo na din, diba? Doon na rin kayo mag-grocery if you want. <laughs> Yun lang. Thank you so much. Bye-bye!